So yun guys, luto na tayo ng pakbit na pakbit na ginataan. Ayan, naka-prepare na yung nyug. Pakbit na ginataan. Tapos yung malunggay. Ayan, hindi pa na ano, himis para isang himisan tapos luto natin. Ayan, so let's G. Ayan, start na tayo guys.
Kay Papa pa.
Start na tayo. Kuha na tayo ng gata. Gata first.
Kay Papa ang buhat ito ng pag-ibig, pero paggabi na, hindi ka na. Ang paggabi. Pag-aral na ito buhat, pag na
Okay. Unang gata guys. Unang gata. Tabi natin.
Gatas. Ang pangda daw yung gatas ng kapitay.
Ito unang gata. Ayan. Unang gata. Ito guys, yung dalo pangalawang gata. Uh, okay. Tabi muna yan.
Pero sa ulang-ulang ka lang na.
Mabis na
Dumating ng
kita ko Pa!
Inilas Riben, sabi ko,
Oh!
Taho!
Ha?
Milisi pila dami!
Pero dami.
Papa, bilisi! Tagal naman.
Riben talaga.
Hmm.
Alis na yun.
Oy.
Ay sabihin mo doon, huwag mag-alis.
Riben, ang tsinelas sabi, di ba? Huwag magpasok. Ano nga, buring-buring rumantoy.
Dami.
Doon ka na! So guys, dumating yung ating anak. Nagpasaway, hingi ng pera. Bili daw taho. Galit pa. Talaga. Extra pa si Mark Ruben ay.
Meron. Linis ko lang kanina.
Ginataan pa. Okay. So, dito lang tayo magluluto guys. Na natin yung, hindi na natin gisahin. Kasi ano naman na yan. May itong gata na to. Yung pangalawang gata ang unahin natin. Lagay na natin ito. Ayan. Tapos ilagay natin yung pangalawang gata. Ito, yung marami. Kasi panglas na yung ay. Okay. Sa taas. And magic sarap. Pangit-pangit lang. Okay. Para alilambot at asin. Okay. At kunting sindihan na natin. Kunting sindihan. Sindihan na natin. So, ganyan lang guys. Ayan o. So, pakuluan lang natin para lumambot ang gulay. Then, pag malambot na, lagay natin to. Tapos, ilalagay natin yung malunggay. Yun, ganun lang. So, mamaya-maya ulit natin anuhin. So, habang hinihintay natin yung kulo niyan guys, maghihimay tayo ng malunggay. Yan. Yan.
So yun guys, natapos na natin. Ayan ang malunggay oh. Hintayin na lang natin itong maglambot talaga. So, go, start na naman natin mamaya kung ano, malambot na talaga itong ating gulay. Ganyan lang. Lutong probinsya guys. So yun guys, medyo bumuo-buo kasi tinakpan natin. Ano lang naman yan, oh, unang lagay lang naman ng gata. Yung paglagay ng pangalawa, hindi na natin takpan guys para hindi na magbuo-buo. Ayan, medyo ano na, lumambot na. Ayan. Lagay na natin ng gata. Ganun lang. Ayun, lalagay na natin. Ikutin ko na na. Ganun lang guys. Tapos, pag lasa natin, na daming sabaw pa yata. Pero goods lang yan kasi yun nga ang habol natin, yung gata. Naka ano ng konting sabaw si Misis Ayan. Hindi natin natakpan para hindi na magbuo. So yun guys, lalasahan na natin. Ito goods na guys, ang para sa akin.
Hoy.
Wait lang.
Ano, me? Oo, meron. Sa kuno be,
Nagabili na. Ilagay na natin malunggay. Ayan, saglit. Ayan o. Para maraming malunggay. Ayan.
So yung guys, luto na to. Kanina, naka, ano pa tayo sa tindahan eh. Oh, ganun ano yan. Resulta, ganun lang yan guys. Halo, kaya yan ay para sa nyok, sa gat, sa gata, sa gata, sa nyok ng aking misis para maka kaya may malunggay yan. Pwede sana hindi nalagyan malunggay, pero nilagyan natin. So yun, and again, Barikis, I'm out.